Well, magandang magandang hapon mga kapit Malu. Andito ngayon si Petmalu sa kay Ballester. Yung sa Burabod, ito ang sikat na paliguan ngayon sa Bula, sa Barangay Casugad, Bula, Camarines Sur. Dito ngayon si Petmalu. After twenty-seven years, ngayon lang naman nakabalik si Petmalu dito sa Burabod, sa Casugad, kay Ballester. Ang daan po nito ay papunta ng National High School sa Casugad. Yun. Yun po mga idol, mga kapit Malu. Ayan oh, tingnan nyo, na green na green ang tubig ngayon. Makapakalinaw po niyan at malinis sa kanyang paligiran. Eh dati may bantal yan po dati nung araw doon, no, no, nineteen ninety-five siguro. Yan, mga ganun. Yan, ganun, nineteen ninety-five, paikot yan ng mga bantal dyan ngayon. Siniminti na po nila yung palibot. Na-improve na po yan. Na, yung daanan medyo sakto lang. Kakarating naman yung tricycle hanggang dun sa taas ng mga paliguan. Lalakarin mo ng mga one hundred meters siguro. Yun, one hundred meters maabot ninyo. Mararating nyo na to kay Burabod, kay Ballester sa Barangay Casugad, Bula, Camarines Sur. Yan, yan po mga ka kapit Malu. Yan, no, tingnan nyo. Panoorin nyo lang po ang aking video. Ano yan, mga naliligo po yan, yan. Ayan, oh, na-improve na. Simentado na po ngayon, oh. Eh, dati ko lang po, wala pa yan puti. Ay, ano, yan, lupa pa rin yung araw. Tapos dyan, may mga bantal dito, yung daanan na kahoy. Paikot, paikot yan po doon, oh. Paikot yan lahat dati. Ayan, nandun pa rin yung puno dyan na putol. Hanggang ngayon nandyan pa rin. twenty-seven years, ngayon lang ako nakapunta uli dyan. Yan. Yan, malalaki na yung puno dyan. Malalaki na yung puno mga kapitmalo, mga idol. Uh, pag galing highway, mga one kilometer siguro ang layo. Nakara mararating nyo na po itong Ballester sa may Burabod, sa Barangay Casugad, mga kapitmalu, mga idol. Yan. Ayun po, oh. Ang linaw ng tubig, oh.
Nababaw sa dante.
Yung tower. Ah, dito na sa harap. Yan ang National High School. Kami dito hanggang dyan sa highway.
Nakapost na. Hindi, naka ano na din, nakasave. Hindi, nakasave na. Nakasave na yun.
Ito yung highway.
Nakasave na.
Papunta yun dito. Ayan ang lot. Tapos paikot.
Mga kapitmalo, galing kami doon. Sa baba na yun. Oh. Tricycle lang kami. Malo. Punta kami dito sa pumunta ako sa Casugad. Dito sa Burabod, yung dating paliguan ng mga bata oh. Ng mga bata. Pauli na kamo ni. Pauli na kamo. Sari, taga sari kamo.
San Miguel. San Miguel po.
Taga San Miguel Bula.
San Miguel.
Aray, silunada ninyo truck. Motor hanggang dito lang yung siguro yung motor. Yan, dito lang po ito sa Casugad. Bayan, sakop ng bayan ng Bula. Ah, ito mga kapitmalo, ayan ha. Ayan, mga nag-ihaw dito. Ah, may bike, may mga nagbabike din dito. Ayan oh. Ayan, narating na ni Petmalu. Ayan oh. Ayan. Naliligo oh. Nawala pa nga yung bantal dito, mayroon dyan dito sa gilid. Ah, ito, narating na ni Petmalu itong Ballester, Burabod, Casugad, Bula, Camarines Sur. Ayan oh, lalim yan. Ayan, dahil nililigo.
Ababaw sa dante.
Papunta yan dito. Ayan ang lak. Tapos paikot. Ang papunta kay Ballester dito. Ito po. Ayan, Casugad. Ayan. Ah, papunta kay Ballester yan doon. Paliguan. Paliguan yan, punta doon kay Ballester.